Guys, so for today's video, dahil nga magra-graduate na kami mamayang hapon, and napag-isip-isipan ko naman na total nagsahod naman ako ngayon, ay pwes bibili tayo ng electric fan. Tsaka yung electric fan namin sa classroom, dalawa lang, isa sa harap, isa sa likod. Tsaka kapag nagtuturo yung teacher ko, dapat sa kanya nakatutok yung electric fan, pero sa akin nakatutok. Diba? Ang galing-galing ko talaga. <laughs> Imbes na ako ang pagpawisan, yung teacher ko ang pinagpapawisan, siya pang nagpapakahirap para sa amin. <laughs> Kaya ngayon, samahan niyo ako, bumili tayo ng electric fan. Oh, unang labas, sobrang init. Akala mo talaga, paghihirap na to. <laughs> Dito tayo ngayon. <laughs> Ang nanay ko, chinichismis pa yung si tita, oh. Gusto niya siguro magkaroon ng discount kaya chinichismis niya. Mautak talaga to. Kinukuha na. Wow. Sige.
Ay, blah, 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 blah. Tate. Mas maganda, mas maganda yung ano niya kasi banana plate siya.
Sige. At pagkatapos nga namin tinignan yung design, syempre babayaran, malamang. Gulat kayo na bigla-bigla na lang ako nagbo-voice over. Hindi nga pwedeng mawala tong dumpling bag ko, dapat palagi ko yan dala-dala. At ayan na nga, binigay ko na ang bayad, sakto para makauwi na rin kami. May syempre, may barya pa yan, no? Para hindi ka naman nag-grade 2. Go! At pagkatapos nga lahat ng bayaran, syempre, idediretso ko na nga to sa sasakyan namin. At syempre, di ko pa nga pala nasasabi sa inyo, ang binili nga pala namin is buy one take one para yung isa dito na lang sa bahay. Para naman makatipid din kami dito sa electric fan namin para hindi na kami bibili pa ng another one. Medyo nagmamadali na nga rin ako dito kasi nga sobrang tirik talaga ng araw at sobrang init talaga. At saka nga pala, wala pa pala kami nakuhang payong dito kaya ramdam na ramdam talaga namin yung pagkainit ng panahon ngayon. Hindi na nga rin pala namin pinatay itong sasakyan kasi nga nandito sa loob ng kotse itong dalawa kong kapatid. At syempre, itong isang electric fan inuwi ko muna dito kasi nga talaga itong pang isa ay dito talaga sa bahay. Tignan nyo nga si Dingdong Dantes dito sa may box, parang masaya pa talaga siya. Hindi ko nga alam kung paano ko sisimulan itong pag-assemble dito kasi wala nga talaga akong ka-idea-idea at first time ko lang talaga mag-assemble ng electric fan. Kaya nga i-fast forward na lang natin yung medyo naikabit ko na yung iba. Mahigit ilang minuto na nga ako nag-assemble dito pero wala talaga akong alam kung paano talaga ito i-assemble. At ayan na nga yung kinalabasan, guys. Di ba sobrang galing ko talaga mag-assemble? Hindi ko lang talaga na-videohan yung ibang part ng pag-assemble ko. Pero na-assemble ko talaga yan. Mag-isa lang talaga ako. I-try nga natin isaksak kasi baka hindi pala siya gumagana. Go, i-testing na natin. Ayan. Oh my God, wait lang. Isi-switch ko siya and titignan natin kung malakas ba talaga siya. Uy. Uy, malakas. Malakas nga siya, ala.
<laughs> Tama nga pala yung sinabi ni Tita na malakas nga talaga siya, pero level 1 pa lang yan. Meron pa yung level 3. Kaso nga lang guys, ang problema ko itong maliit na butas. Kasi meron siyang kasama yung iniikot-ikot na gano'n, nilalagay dito para hindi siya mabilis matanggal. Ayun nga oh, isang hila mo pa lang gano'n, tanggal na agad. Eh kasi kapag nilagay ko yung block na umiikot-ikot, ang hirap naman. Ayun, kasi pag nilagay ko yung block na umiikot-ikot na gano'n, hindi naman siya pumapasok dyan kasi nga walang butas sa loob. Ayan oh. Oh, wala siyang butas dyan. Back to back yan, basta walang butas. Tapos ito yung ano niya guys to. Hindi ka naman nagrito. Ayan. So ayan, ganyan na siya. Hindi ko na siya papakialaman. Basta wag lang hihilain tong ulo. Diba? Ganyan siya. Sobrang ganda niya guys, oh. <laughs>